Maganda din naman daanan dito sana, te, oh.
Dito na lang, te.
Ay, wag, te, baka mahulog ka!
Hoy, bawal kayo dyan, Lex.
Wag nga dyan!
Dito Hoy! Sa gilid dito, oh.
Ha?
<laughs>
Wag, natatakot ako, malalim yung ilog.
Hagisan mo nga kami ng ano, itak!
Sige, tagilid lang. Sige nga.
Oh, ikaw dumaan na.
Si, si Ate Lisa.
Ilalim.
Oh, ganyan yung mga nakatira sa subdivision, hindi marunong maglakad sa <laughs> hindi marunong maglakad sa <laughs> hindi ma hindi marunong.
Meron?
Natatakot ako la, malalim yung ano eh, ilog.
O tayo!
<laughs>
Tumalikod ka na lang.
Baka ma-slide tayo.
Teka, hindi man ako kamuting ka. <laughs>
Sayang naman pag bunutin mo, te, tapos wala palang laman.
Huwag na, te, sayang te, baka walang laman. Maliliit pa yan te, hindi gulang pa oh.
Ganyan ba yan pag maliit?
Oo.
Paano ba nalalaman mo?
Ang galing na Ate Lisa eh, nakahanap ng paraan. Ang kati-kati na kaya ng ano ko te pa. Ate Lisa, mauna ka dun. Titingnan kita. <laughs> Nasisira yung gilid eh.
Aray ko!
Dito tayo bumaba.
Yan ba yon?
Ah, dyan na, dun na sa gilid Ate Lisa, mahaba dun eh. Huwag ka nang mag-ano. Dito na, dito na. <laughs> Ayan na, may okra pa dito.
Saan?
Ayan o, hinawakan mo.
Ay, nasa may okra. Saan? Ay! <laughs>
Yan.
Ay, mga pamilya talaga. May mga kumuha ng okra.
Okay, yung mga kamuti na yan, ito, meron.
Kaya nga, inaano ko nga, baka meron eh.
Ate Lisa, dito ka ba? Huwag kang dumaan dyan.
Kami ka dito. Pero ganda nga naman.
Dito, Diyos ko. Ayokong dumaan dyan. Natatakot ako. Mamaya, maslide pa tayo.
At ay, ito malamang to meron to.
Sige, bunot eh.
Bunot eh, hindi ko mabunot eh.
Yeah! <laughs> Matigas man, te.
Mahirap.
Uy, kailangan to ng itak, te.
Ayan, meron yan.
Saan ba yung gunting ko dito? Baka pwede ko.
Meron to, kaya nga mabigat yan kasi meron laman yan.
Kasi may laman na sa ilalim.
Oo, wala man tayong itak dito.
Ito, te, oh. Pang gunting.
Wala, sayang naman ang gunting mo.
Hindi, ma, ma ano yan, matigas yan.
Huwag nang, te. Pang... Kunti lang makukuha natin yan, te. Baka sayang. Hindi makain lahat.
Sigurado ka, ito, baka ito, te, malaking puno. Baka mayroon yan.
Hindi, meron yan. Matigas na ito.
Sigurado ka, baka wala.
Diyos ko, kailan kumuha si Lito kahapon, ang dami.
Ha?
Doon natin karamihan yung ano, yung dulo-dulo na lang kunin natin.
Hindi na nga. Diyos ko, Lord, ang init.
Sabi ko magpayong kami. Sabi niya, ikaw tayo magpayong ka.
Kaya magpapayong.
Ayokong ma...
Hindi rin pala tayo magpapayong nito.
Kaya makakapayong.
Alangan naman, manguha lang ng talbos, nakapayong pa.
Kaya nga.
Ang arte-arte.
Init yung ano natin, oras natin eh.
Nako, nangati na yung legs ko.
Dapat
Ang haba ng ano.
hindi naman sinabi ni Ate Lisa na ano.
<laughs> Dapat pala Ate Lisa nakapajama, oh.
Ang
Wala na kaming pangulam, kaya nangunguha na lang kami dito, oh. Yung mga babae doon, oh. Ang init.
Tatalbos ng kamote. Hello!
<laughs> Kaway. Ate Lisa, kaway, kaway.
Kamote tayo.
<laughs> Nangunguha kami ng talbos at saka okra.
Nasaan yung okra mo?
Oo pa, lang nga natin. Diyan lang muna kayo magtalbos.
Sobrang init, guys.
Ay, ano na lang dulo ng kukunin natin.
Nanguha kami ng okra at saka talbos ng kamote.
Ay, kabayo pa.
Ano, kumuha ng okra, oh.
Ang kati ng paa ko, naka-shorts pa naman ako. Wow, ang daming luya!
Ito, ito, marami pa, oh.
Daming luya! Wala nang bunga ang talong!
Ay, may bunga na itong ano ko.
Oh, te, ay kumuha ng okra.
Ganun siya.
Nakakuha na ako ng okra doon.
Ayan pa, oh, marami. Ay, kumuha o tinan mo, halata eh.
Naunahan ka kanina siguro pinang ano mo sa aray.
Ewan ko.
<laughs> Nanunusok. Nagulang na yung iba, ti, oh.
Kaya nga, nagulang na.
Ayun, may gumagapang pa doon. Ah.
Ang mahal kaya ng okra namin dito, tatlo, sampung piso.
Dapat kasi dito, ano, araw-arawin to.
Tatlong piraso, guys, sampung piso yung okra
Oo.
Ulit.
namin.
Hindi mo na kay Kati, te. Walang okra yan.
Oh.
Ayun, meron sa baba.
Meron, nanguha ko dun sa unahan, oh.
May okra ka nakuha doon?
Oo, dun.
Ay, wala akong nakita doon.
Meron doon sa may bandaro sa may una, hindi mo napansin.
Andun. Sus, pwede lang naman pa yan sa pitasin ng ganyan. Nagdala-dala pa ko ng gunting, kaarte.
Hmm. Oh, akala ko naman, eh, ano.
Alam mo yung ganito, masarap to, matamis. Kasi kapag dalawang araw nakaraan yan, mga ganito, pag dalawang araw nakaraan, wala na, matigas na.
Kala mo naman ya. Kala mo naman yamanin, dala-dala gunting. Ba't hindi matanggal, te? Kala mo naman hindi dala, laking bukid eh. Pati dahon tinatanggal.
Oh, gusto mo ito, maliliit.
Yung gusto ko yung maliliit. Magpagatas muna ako habang ano. Habang walang asawa. Charot.
Dapat meron tayong ano, no, bitana.
Para pag-asawa mo.
<laughs>
Handa na.
Para pag uli ni Dodong handa na. Charot.
Ano nang
May ano ka pati oh, may kangkong.
Meron nga, dyan ako nag-ano ng kangkong.
pati.
Nag-aadobo ako dyan. Tingnan ko nga mamaya, meron, pa, meron na ba?
Mm. Huwag namang ubusin, te. Baka naman wala nang kainin sunod araw.
Wala nang ano.
Huwag na ubusin yung maliliit.
Hindi, alam mo kung bakit titigas kasi pag hindi nakuhaan agad.
Ayan, hindi, mayroon pang susunod.
Ah.
Halimbawa ngayon, may mga ganyan.
Pwede kaming manguha dito, hindi magpaalam.
Pwede. Magsabi ka lang, Ate Lisa, punta na tayo doon.
<laughs>
Kuha. Oh, pwede naman yan, di ba?
Hindi magpaalam.
Baka mamaya yung kasusunod nila.